Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan dahil sa pagkakatalo ng ating Gilas Pilipinas sa Chinese Taipei ay nalagay nga tayo sa alanganin na sitwasyon. Ang game mamaya kontra sa New Zealand Tall Blacks ay kailangan natin na ituring na tila ba isa itong knockout game dahil kapag natalo tayo dito ay kailangan natin na matiyak na manalo laban sa Iraq, at kahit na manalo tayo sa Iraq ay hindi pa tiyak ang ating pwesto dahil kung maisahan nga ng Iraq ang Chinese Taipei ay dito na magkakaleche-leche ang lahat. So halimbawa matalo tayo ng New Zealand at manalo naman ang Iraq versus Chinese Taipei, ang Gilas ang babagsak sa last spot ng group standings at tayo ang magiging tanging team na walang panalo. Obviously, sa game natin laban sa Iraq ay tayo ang llamado dahil world rank number 92 sila. Subalit bukod nga sa alam naman nating lahat na bilog ang bola, sa game nga nila kahapon kontra sa New Zealand ay hawak pa nila ang lamang by halftime. Oo, natambakan sila ng 22 points sa dulo. Subalit nagpapakita ito na kaya nilang manggulat at hindi sila pipitsugin na team kahit na world rank number 92 lamang sila. Kung makukuha nga ng Gilas ang panalo laban sa New Zealand ay malalagay tayo sa sitwasyon kung saan kontrolado natin ang ating landas. Subalit kapag natalo tayo dito at nanalo ang Iraq laban sa Chinese Taipei, mapupunta tayo sa sitwasyon na bukod na lang nga sa kailangan natin na talunin ang Iraq, kailangan din natin matiyak na magkaroon tayo ng significant lead dahil kapag manalo tayo laban sa Iraq ay kailangan natin na matiyak na hawak din natin ang lamang pagdating sa point system dahil magkakaroon nga ng tiebreaker. Obviously, kung matalo tayo sa New Zealand at matatalo pa tayo sa Iraq, well, pwede na nga magbalot-balot ang ating Gilas Pilipinas dahil uuwi na kagad sila at hindi tayo aabante sa quarterfinals. Kung matapos naman tayo bilang ang third seed ay makakalaban natin ang number 1 sa kabilang grupo na posible maging China o kaya naman Jordan na tinalo natin sa tune-up game. So napakahalaga ng game mamaya ng Gilas Pilipinas laban sa New Zealand. Subalit kailangan din natin tutukan ang game ng Iraq at Chinese Taipei dahil isa din ito sa magdidictate ng ating pwesto sa group stages. Kung matalo naman ang Iraq at matalo din tayo sa New Zealand, eh di knockout game ang mangyayari sa ating final game sa group stages. Ang New Zealand ang highest ranking team sa FIBA Asia Cup sa likod lamang ng Australia at may pag-asa naman tayo dito. Sa mga previous tournaments ay hindi naman sila nakakalayo sa atin ng sobra at palagi naman natin ito nasasabayan. Ang manalo laban sa kanila ay hindi naman natin masasabi na suntok sa buwan ang tsansa natin dito. Ganun pa man, matapos ang pinakita nating performance kontra sa Chinese Taipei and even sa Black Bears bago makumpleto ang comeback, hindi nga madami ang ganun ka-hopeful o confident na kakayanin natin ito. Subalit isang bagay nga ang tiyak, kung ang ipapakita ng Gilas ay tulad ng ipinakita nila kahapon, matulog ka na lang nga kaibigan dahil sayang lang ang pagpuyat mo. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?